Mahilig ba kayo mag-garden at na-encounter ninyo ito sa inyong mga tanim? Especially sa inyong mga talong. Ayan. Kung makikita ninyo ang kanyang dahon is parang kumukulot. Ayan, kung makikita ninyo. Kung makikita ninyo sa iba kong pananim ay napakaganda ng dahon. Ayan. Ngunit pagdating dito sa ating isang pananim ay mapapansin niyo yung dahon niya na waray nangungulot. Kung sisilipin niyo naman ay wala kayo makikitang anumang insekto. Ayan. Pero bakit kaya ganito? Simple lang guys ang solusyon sa ganitong pangyayari sa ating pananim. Ayan. Yan, kumuha lang po kayo ng any detergent sa ating mga kusina or sa ating banyo. At ilagay natin sa isang maliit na spray. Ayan. Pero mas recommended ko guys ang paggamit ng Downy para hindi siya mahapdi or masakit sa ating mga pananim. Unlike sa ibang mga detergent na medyo may katapangan kaya nasasaktan yung ating mga halaman. Kaya mas recommended ko guys is paggamit ng Downy. Kasi ang mga insekto naman guys is takot yan sa mga kakaiba sa kanilang pangamoy like sa ating mga pananim yan. So ganito lang gagawin natin guys pag nakagawa na tayo ng detergent, ano. Bale mag-i-spray na tayo, i-sprayhan natin yung ating mga pananim. Make sure nyo lang guys na lahat ng dahon niya is may sprayhan ninyo. At ganoon na rin guys yung puno ng ating mga pananim, no? Yung kanilang pinakapaso or base na inyong pinagtataniman para yung mga insektong nakatira dyan ay kusang umalis. Yan. Ipagpatuloy lang ninyo guys ng ilang araw ang pag-spray sa ating halaman, ano. Obserbahan ninyo hanggang sa makita ninyo na meron ng pagbabago sa kanyang mga dahon. Ganyan lang guys mag-alaga ng ating mga pananim. Hindi na natin kailangan gumamit ng mga mamahaling insecticide or any chemical para sa ating mga pananim.